Hello guys, magandang araw. So, mayroon akong gustong sabihin sa inyo. Kagabi nga pala, nagta-tricycle ako. So, nabiyahe ako para, siyempre, para kumita. Ngayon, pauwi na po ako, may sakay ako. So, may nadaanan po ako, nakita ko po ito. Ito pong papel na to ay mayroong naka-stapler po. Naka-stapler po siya, may kasamang papel po na siguro ipaparehistro niya sa magpaparehistro ng sasakyan niya. So, siguro aksidenteng nahulog yung papel. So, sakto naman ho na dumaan ako, nakita ko siya. So, kinuha ko. Tapos po, ngayong umaga, pinuntahan ko po siya sa bahay nila. Pero yung address po na nandito ay hindi po, ay wala na pala siya doon sa bahay na yon. So, buti lang po, may kapitbahay siya na alam niya yung kanyang, alam po nung kapitbahay niya yung bago niya nilang nilipatan. So, ito ngayon, pinuntahan ko siya. So, pagdating ko po doon sa bahay nila, ay wala po yung tao. So, ito po, dala ko po uli siya. Hindi ko iniwan ho sa kapitbahay. Meron lang ho mga katanungan sa kanya para maibalik ko po ito sa kanya. So, kailangan niya po to siguro panghanap buhay po niya to, kaya ipang-re-rehistro niya. So guys, eto na, balik ako sa kanya mamaya. Kasi pagpunta ko kanina, walang tao. So, ngayon ulit, babalik po ako. So guys, antayin nyo lang. Update ko kayo pag naibigay ko na po ito.